Itinuturing ng Department of Justice na seryoso si Vice President Sara Duterte sa kanyang pagbabanta sa buhay ng Pangulo, unang ginang at House Speaker. Ayon kay Justice Undersecretary Jesse Andres, uh, malinaw naman na sinabi ng Vice Presidente na hindi niya pinagsisisihan ang mga binitiwang salita.
Ang narinig ho namin na pahayag niya ay hindi ho siya uh, nagsisisi sa kanyang binitawang mga salita. Eh, sa amin po, ang, ang intindi namin doon, eh, mukhang seryoso siya doon sa mga iniwan niyang salita at hindi niya binabawi.
Kasabay nito, naniniwala si Andres na sinayang ni Duterte ang pagkakataon na maibigay ang kanyang panig matapos niyang hindi sumipot sa investigasyon ng National Bureau of Investigation sa ikalawang pagkakataon.
It is unfortunate, I should say, that the Vice President did not avail of that opportunity to present her side because due process is being afforded her. I do not understand.